Magandang umaga mga ka-idol. Kain tayo ng agahan. Matagal tayo hindi pa napakapag-live kasi busy-busy tayo sa trabaho. So ang ulam natin ngayon, we have tuyo. My favorite tuyo mga ka-idol. Then we have also fried fish. Ayan, isda. Favorite ko to na isda. Tapos, may spam tayo mga ka-idol. Spam. Tapos, konting rice. May panghimagas tayo na saging mga ka-idol. Kain tayo ng agahan mga ka-idol. Magandang umaga. Have a blessed Saturday everyone. Kamay, kamay tayo mga idol. Ato ay naghugas na ako ng kamay. Oh! Away yung maaso. Kapag kain pag nakakamay. Magandang umaga. Paborito talagang tuyo na ano, maliit. Masarap to. Yung isda. Masagahon kain na agahan kasi naglaba ako. Tapos hindi pa natapos. Madaling araw na ako nakauwi kagabi kasi namatay yung auntie ko. Punta ako doon. twelve A M na ako umuwi. Kain tayo. Isda. Gusto ko yung piniritong isda. Parang yung makrispy-crispy ba kasi makain yung ulo. Pati ulo ko pwedeng kainin. Bising-busy talaga ako. Hindi ako naka pag-post ng video ng araw na. Eh, away mo diyan ha? Mga aso nag-away. Masarap ditong saging iulam. May kunting tamis, may kunting alat, gano'n, no?
Si Toski, umalis na kasi trabaho siya pag Saturday. Ako wala akong pasok pag Saturday. Siya meron. Nauna siya kumain sa akin. So naglalaba pa ako. Hindi ko pa natapos. Pagtapos kong kumain, balikan ko yung labahan. Kain! Spam. Saging. <laughs> Kain ng saging. No, no! Kain. Crispy yung ulo. May catcher si Brownie. <laughs> Siya yung nakakuha ng ulo. Magandang magandang umaga sa lahat. Kumain na ba ang lahat? Wala pa. Kain tayo. Sabay tayong kumain. Yung iba, magsaing pa siguro.
So busy kami pag Saturday kasi ano, dami akong gawin. Laba, mag gawa ng report, bili ng pagkain ng aso, tapos Sunday, linis, tapos mamamalansa. Kain. Crispy crispy ang ang tuyo. Kumain. Sarap.